Alam mo ba, yung mga barbecuehan na nakikita mo diyan nakapwesto sa lugar ninyo ay hindi lang pala isa yung branch na pinapatakbo nila, kadalasan 10 o higit pa. At ang pinakamalupit dito kanegosyo, hindi na sila yung nag-iihaw at nagbebenta doon sa bawat pwesto nila. Gusto mo bang malaman kung paano sila kumikita dito ng malaki, paano sila nagpapayaman dito kahit na tindero lang ang nagbabantay sa barbecuehan nila? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, kanegosyo. Paano ba nagsisimula ang isang barbeque business? Alam niyo mga kanegosyo, kadalasan po, nagsisimula lang po talaga yan sa maliit na starting capital. From 10,000 pesos hanggang 30,000 pesos para sa pinakauna niyang pwesto. Kasama na po dyan yung mga kinakailangan, kagaya po syempre unang-una yung pwesto mo, yung pupwestuhan mo. Tapos yung ihawan or yung griller, andyan na yung mga pinakaunang stock mo ng karne, baboy, manok, mga Betamax, isaw, mga paa ng manok, lahat-lahat na po yan. Yung cooler para pangtabi mo sa mga karne mo at hindi ka agad masira. Yung uling at iba pang mga kagamitan sa pagluluto mo ng barbecue. Usually, kapag ka nag-uumpisa, kayo na muna mag-asawa ang magbabantay dyan o kasama ninyo yung mga anak ninyo para makatulong sa ibang mga gawain. Pero may purpose yan, kanegosyo, kasi dito, kailangan mong malaman kung maganda ba ang daloy ng traffic o yung foot traffic, gaano karami yung tao na dumadaan dyan, tinatangkilik ba o willing bang tangkilikin ng mga tao yung paninda nyong barbecue diyan sa lokasyon na napili ninyo. At ang importante dito, kung magkano ba ang posibleng kitain nito sa bawat gabi na nagtitinda kayo. Kasi dito mo ma-identify ka negosyo kung magkano ang kaya mong i-offer sa future na magbabantay o mag-iihaw o sa madaling salita, yung magiging trabahador mo kapag ka nagplano ka na na mag-expand ng pangalawa mong branch. Punta na tayo sa scaling. Alam niyo po ang sikreto ng scaling, kapag ka nakita nyo na na talagang bumebenta at kumikita, maganda yung potential income ng pinakauna nyong pwesto, this is the perfect time para humanap na po kayo ng panibago o pangalawang pwesto ng barbecuehan ninyo. Dito gagawa ka na ng sistema. Gagawin mo ng centralized ang pamimili mo ng mga karne. Pupunta ka na sa iba't ibang palengke, magkakanvas ka kung sino ang makakapag-offer sa'yo ng pinakamurang karne at yung maramihan na ang kinakailangan mong bilhin at yung sa isang pamilihan na lang ang punta mo para hindi ka sayang sa gasolina. Tatandaan ninyo, mas marami ang bibili ninyo, mas malaki ang magiging discount ninyo sa pagbibilhan ninyo ng mga karne.
Dito na rin gagawa ka ng mga secret sauce. Yan, yung mga sausawan. Alam mo, ito napaka-importante po nito kasi kapag ka nagbabarbecue ka, lagi mong tatandaan na hindi po pwede yung sausawan mo ay kalasa lang ng sausawan doon sa kabilang tindahan na hindi mo naman pagmamayari. Itong sausawan mo ang siyang magiging trademark ng barbecuehan mo. Alam mo, sa mga katulad ko, ako halimbawa, mahina yung panlasa ko kasi naninigarilyo ako. So kahit i-marinate mo yung karne, hindi ko masyadong malalasahan yan. Pero kung napakasarap ng sausawan mo, yan ang tatatak sa isipan ko at yung barbecuehan mo ang hahanap-hanapin ko. So sa madaling salita, magiging suki mo ko. Kung pag-uusapan naman natin kung magkano ang ipapasahod mo sa taga-ihaw mo, nakadepende po yan sa kinikita ng negosyo mo. Nakadepende rin yan sa lokasyon. Magkano ba yung potensyal na kinikita ng tindahan mo? Alam niyo po, minsan may mga tindero na pumapayag sa pasahod na 500 hanggang 800 pesos. Minsan nga may 400 pa. Pero meron silang komisyon sa bawat stick ng barbecue na mabebenta nila. Kaya minsan pumapayag sila ng mababa lang. Halimbawa, 500 pagkatapos meron silang libreng barbecue para sa pagkain nila. At the same time, meron silang ilang piso na komisyon sa bawat stick na mabebenta nila. Kasi importante po yan. Kasi kapag pinasahod nyo na malaki kagad yung tindero ninyo, baka tamarin na yan. Baka hindi niya lang ialok sa mga tao yung paninda. Hayaan niya na lang kasi kumikita naman siya kahit hindi siya makabenta. Kaya napaka-importante dito na maglalagay ka ng komisyon para mabalanse yung kinikita ng negosyo mo at mapush lahat yung paninda mong barbecue at walang masasayang. At pagdating naman sa'yo as a business owner, ang trabaho o ambag mo naman dito sa negosyo mo ay ikaw ang magsisigurado na dapat consistent ang magiging supply ng karne sa bawat pwesto na meron ka. At sisiguraduhin mo rin siyempre na malinis at fresh yung mga karne na dadalhin mo sa pwesto mo para siyempre sigurado ang kalusugan ng mga customer mo at tatangkilikin nila ang business mo. At ang isa pang trabaho mo as a business owner, ikaw yung maghahanap ng panibagong pwesto kung saan ipupwesto mo yung mga susunod mong branch. So kinakailangan kung ano yung lakas doon sa nauna mong pwesto, ganun din o mas higit pa yung lakas sa panibago mong pwesto. Pag-usapan naman natin ngayon kung paano ba ang sistema ng maraming branches. Step 1, dapat magkaroon ka ng central kitchen o supply hub. Kasi dito mo gagawin yung mga karne mo, dito mo lilinisin, dito mo imamarinate, at dito mo rin titimplahin yung mga secret sauces mo para sa barbecuehan mo. Step 2, delivery system. Dapat masigurado mo na araw-araw consistent ang pag-supply mo ng bawat karne at sauce doon sa bawat branches na meron ka. Step 3, dito kinakailangan mo na magkaroon ng trusted staff kung saan sila mismo yung mag-iikot sa bawat branches na meron ka para masigurado kung tama ba ang operasyon at kumpleto ang inventory.
Step 4, cash flow. Kailangan siguraduhin mo na maayos ang takbo ng cash flow mo. Yung mga tindero, kailangan consistent silang nagre-remit ng benta doon sa trusted staff mo. Bibigyan kita ng example ng kita sa isang pwesto. Halimbawa, 300 sticks per night ang nabebenta mo. I-multiply natin yan sa 15 pesos. Halimbawa, 15 pesos kada stick ang benta mo. So that was 4,500 pesos gross sales. So ile-less mo na ngayon yung sahod ng tindero mo. Halimbawa, 500 pesos ang sahod niya plus the commission. So malaki-laki yon. At sama mo na rin yung supply cost. Halimbawa, total, 2,000 pesos lahat. So ibig sabihin, net per night, ang kita ng pwesto mo ay 2,000 pesos. Sa isang pwesto pa lang yan. Imagine kung kumikita ng malinis na 2,000 pesos per night ang isang barbecuehan mo. Imumultiply mo sa 30 days, that was 60,000 pesos a month. Ano kung 10 ang branches na meron ka? I-multiply mo yan sa 10, that was 600,000 pesos kada isang buwan. Sabi nga ni Makagago, this is crazy, man. Grabe ang yayaman pala nila, no? Pag-usapan naman natin kung magkano ba ang puhunan at paano ba paramihin yung ganitong klase ng negosyo. Sa umpisa, pwede kang magsimula ng at least 20,000 pesos para sa pinakauna mong branch. Actually, marami na yan. Marami ka na mabibili dyan. Kapag ka naging maganda ang operasyon mo at nagkaroon ka ng isang maayos na sistema at maganda ang tinakbo ng negosyo mo, after ilang buwan, pwede ka na magdagdag ng isa pa. Sa loob lamang ng 2 hanggang 3 taon, pwede ka na magkaroon ng 5 hanggang 10 branches o baka nga higit pa. Kung magiging marunong ka lang sa operations mo, magiging marunong ka at mapapag-aralan mo kung paano ba i-handle ng tama ang magiging mga tindero at staff mo, ay sigurado dadami ang branches mo. Kung gusto mong dumami ng mabilisan yung branches mo, pwede kang makipag-partner o magpa-franchise kung confident ka na sa sistema na na-build mo. Pwede kang magpa-franchise o makipag-partner sa ibang mga negosyante rin para mas mabilis yung pagdami ng branches mo. Pero katulad na sinabi ko, optional to. Kung kaya mo naman mag-isa, pwede mong gawin yan. Basta tatandaan nyo lang, ang barbecue business po ay hindi lang po ito simpleng ihaw-ihaw at benta-benta lang. Ang totoong sikreto po dito ay system and scaling. Hindi mahalaga kung hindi ka marunong mag-ihaw. Ang pinaka-importante dito ay kailangan marunong ka magpatakbo ng tao, magaling kang humanap ng pwesto at maging consistent ang pag-supply mo ng fresh na karne. Kaya kung yung nakikita mong simpleng barbecuehan lang dyan sa kanto ninyo, hindi mo masabi, baka mamaya bara-barangay na pala yung branches niya, di ba? At kumikita na ng daang-daang libong piso kada isang buwan. This is crazy, man. Sabi ni Makagago. Nakakalula talaga.
Kung iniisip mong gawin yung ganitong klase ng negosyo, sana nakapag-add value po itong mga pinag-usapan natin ngayon, ano? At palagi mong tatandaan na huwag kang matatali sa isang pwesto lang. Gawin mong sistema yung negosyo mo at malay mo, ikaw na maging barbecue king diyan sa lugar mo. Once again mga kanegosyo, kung nagustuhan mo yung pinag-usapan natin ngayong araw na to, huwag mong kalimutan mag-like and mag-subscribe ka na rin. I-hit mo na rin yung notification bell para sa mga susunod na business topics na pag-uusapan pa natin. Ako nga pala si Mark Salazar at palagi niyong tatandaan na maliit na puhunan plus tamang idea equals malaking kita.